Isang napakainit na pagbati sa bawat isa sa inyo, sa ating pamilya ng mga naghahanap ng pagbabago, ng pag-asa, ng kalayaan. Kung pakiramdam mo ay nasasakal ka na sa bigat ng iyong mga problema, kung ang bawat araw ay isang pakikibaka laban sa pagkakautang na tila walang katapusan, o kung simpleng nawawalan ka na ng direksyon, kung pakiramdam mo ay nasa ilalim ka ng isang malaking balyena ng mga pasanin, nasa tamang lugar ka. Ang mensaheng ito ay para sa iyo. Dahil ngayong araw, bubuksan natin ang isang sinaunang lihim, isang panalangin, isang doa, na nagawang ilabas ang isang propeta mula sa pinakamadilim na kinaroroonan, at ipapakita ko sa iyo kung paano ito magbabago ng lahat sa iyong buhay, lalo na sa iyong pinansyal na kalagayan at sa bawat suliranin na kinakaharap mo. Kung handa ka ng lumaya, kung handa ka ng lumangoy paakyat patungo sa liwanag, manatili ka sa akin, dahil ang susunod na 12 hanggang 18 minuto ang magiging simula ng iyong bagong kabanata. Ang unang bagay na kailangan mong malaman ay hindi ka nag-iisa. Kung pakiramdam mo ay nakakulong ka sa isang sitwasyon na tila walang labasan, kung ang utang ay lumalamon sa bawat pangarap mo, kung ang mga problema ay nagsasalansan tulad ng mga bundok, ako mismo ay nandoon. Nakita ko na ito sa napakaraming buhay, kabilang ang sa akin. Alam ko ang pakiramdam ng paggising sa umaga na ang unang bumubulaga sa isip mo ay ang listahan ng mga babayaran, ang listahan ng mga dapat ayusin. Ang bigat sa dibdib, ang kaba sa tiyan, ang pagdududa kung kailan ka pa nga ba makakahinga ng maluwag. At diyan papasok ang kwento ni NabiYunus. Isang kwento hindi lamang ng himala, kundi ng puso, ng pag-asa, at ng isang panalangin na may kapangyarihang magpabago ng imposible tungo sa posible. Pero bago tayo sumisid sa malalim na kwento at sa panalangin mismo, gusto kong magsimula ka sa isang simpleng pagkilala na ang iyong pinagdadaanan ay hindi ang iyong katapusan. Ito ay isang kabanata lamang. Isang napakahalagang punto ng pagbabago. At kung pakiramdam mo ay wala ka ng pagpipilian, na sumuko ka na, hayaan mong sabihin ko sa iyo, mayroon at lagi kang mayroong pagpipilian. Ang pagpipiliang iyan ay magsisimula sa loob mo, sa iyong pananampalataya, at sa kapangyarihan ng isang panalanging sinubukan ng panahon. Ang kwento ni NabiYunus, o Propeta Jonah sa ibang tradisyon, ay isa sa mga pinakakahanga-hangang kwento ng pagliligtas. Siya ay ipinadala upang mangaral sa isang bayan, ngunit dahil sa kanyang pagkabigo at pagkadismaya, nagpasya siyang sumakay sa isang barko upang tumakas sa kanyang misyon. Isipin mo, tumatakas ka sa tawag mo, sa iyong layunin. Ngayon, marami sa atin ang nakakaramdam niyan, di ba? Tumatakas tayo sa ating mga responsibilidad, sa ating mga problema, sa halip na harapin ang mga ito.
Dahil sa takot, sa pagdududa. At doon nagsimula ang kanyang pagsubok. Isang malakas na bagyo ang dumating, at upang mailigtas ang barko, kinailangan nilang maghagis ng isa sa kanilang sakay. Ang kapalaran ay bumagsak kay Yunus. Siya ay inihagis sa gitna ng nagngangalit na karagatan, at doon, nilamon siya ng isang malaking balyena. Isipin mo iyan! Nasa loob ka ng isang buhay na libingan, sa kailaliman ng dagat, sa loob ng tiyan ng isang balyena. Madilim. Malamig. Walang pag-asa. Sino ang hindi mawawala ng pag-asa sa sitwasyong iyon? At dito na lumabas ang kapangyarihan ng panalangin. Habang nasa loob ng balyena, sa pinakamadilim niyang sandali, sa pinakababang punto ng kanyang buhay, si NabiYunus ay nanalangin. Ang panalangin na ito ay hindi lamang basta mga salita. Ito ay isang hiyaw mula sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa, isang pagkilala sa kanyang kahinaan, at isang buong pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ito ay nagsasabing, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sa salin, walang Diyos maliban sa iyo, luwalhati sa iyo. Katotohanang ako ay kabilang sa mga nagkasala. Bakit ko ibinabahagi ang kwentong ito? Hindi lamang ito isang kwento mula sa nakaraan. Ito ay isang template, isang blueprint, para sa paglabas mo mula sa anumang balyena ng problema o utang na bumibihag sa iyo ngayon. At dito nagsisimula ang mas interesante, paano mo gagamitin ang panalangin ito, at ang prinsipyong nakapaloob dito, para makalaya sa iyong mga pinansyal na pasanin at iba pang suliranin. Maraming tao ang nanalangin, pero bakit parang walang nangyayari? Iyan ang malalim na sikreto na alamin natin ngayon. Ngayon, bago natin ilahad ang mga hakbang kung paano ito ipatupad sa iyong buhay, gusto kong itanong, ilang beses mo na bang naramdaman na nasa loob ka ng balyena? Yung pakiramdam na nakakulong ka sa utang, sa kalungkutan, sa karamdaman, sa isang relasyon na nakakasakal. Yung tipong wala kang makitang liwanag at ang mundo mo ay puno ng dilim. Nakakaintindi ako. Hindi madali ang pakiramdam na yan. Pero ang kwento ni Yunus ay patunay na kahit sa pinakamadilim na lugar, mayroong pag-asa, mayroong pagliligtas, basta't mayroon kang tamang pananaw at tamang panalangin. Maraming tao ang naniniwala na ang panalangin ay parang listahan ng mga hiling na ibinibigay mo sa Diyos. Pero ang panalangin ni NabiYunus ay malayo doon. Ito ay isang panalangin ng pagkilala, ng pag-ako, at ng pagtitiwala. Ang unang bahagi, La ilaha illa anta, o walang Diyos maliban sa iyo, ay isang deklarasyon ng tauhid, isang pagkilala sa kaganapan at kapangyarihan ng Diyos. Hindi ka humihingi, kinikilala mo muna ang kanyang kapangyarihan na gumawa ng imposible.
Hindi sa iyong sariling lakas, kundi sa Kanya. Ang pangalawang bahagi, Subhanaka, o luwalhati sa iyo, ay isang pagpupuri. Ito ay pagkilala na ang Diyos ay higit sa lahat ng kapintasan, higit sa lahat ng problema, higit sa lahat ng limitasyon. Kahit na nasa pinakamababang punto ka, pinupuri mo pa rin siya. Ito ay isang shift sa iyong pananaw, mula sa iyong mga problema patungo sa kanyang kadakilaan. Ito ay isang gesture ng pananampalataya na kahit anong mangyari, naniniwala kang siya ay mabuti at may kapangyarihan. At ang panghuli, inni kuntu minaz-zalimin o katotohanang ako ay kabilang sa mga nagkasala. Ito ang pinakamahirap na bahagi para sa marami. Ito ay isang pag-amin. Hindi lamang ng iyong mga kasalanan, kundi ng iyong mga pagkakamali, ng iyong mga kahinaan, ng iyong pagtanggap na mayroon kang bahagi sa iyong kinalalagyan. Si NabiYunus ay tumakas mula sa kanyang misyon. Ano ang mga kasalanan mo? Siguro, maling pagdedesisyon sa pera, pagpapabaya sa iyong mga gawain, pagdududa, kawalan ng tiwala sa iyong sarili. Ang pag-amin ay nagpapalaya. Ito ang unang hakbang sa tunay na pagbabago. Ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng panalangin ito. Hindi ito isang magic spell. Ito ay isang pagbabago ng puso at isip na sumasalamin sa iyong relasyon sa Diyos at sa iyong sarili. Kaya't paano natin ito ilalapat sa iyong sitwasyon ng utang at problema? Narito ang tatlong malalaking aral at praktikal na hakbang mula sa panalangin ni NabiYunus. Unang hakbang, rekognisyon ng kapangyarihan ng Diyos. Bago ka humingi ng anuman, kilalanin mo muna ang kanyang kadakilaan. Bawat umaga, bawat gabi, ulitin ang walang Diyos maliban sa iyo, luwalhati sa iyo. Ito ay hindi lamang isang panalangin, ito ay isang mental reprogramming. Tinatanggal mo sa iyong isip ang lahat ng limitasyon na nilikha ng mundo at ipinapalit mo ang walang hanggang kapangyarihan ng lumikha. Kapag kinilala mo ang Diyos bilang ang tanging may kapangyarihan, ang iyong mga problema, kabilang ang iyong utang, ay liliit sa iyong paningin. Hindi ibig sabihin na mawawala sila agad, pero ang bigat ng mga ito ay gagaan. Ang stress at anxiety na nararamdaman mo ay bababa. Pangalawang hakbang, sarilihing pagpapakumbaba at pag-ako ng responsibilidad. Ang bahaging katotohanang ako ay kabilang sa mga nagkasala ay mahalaga. Tingnan mo ang iyong sariling bahagi sa iyong mga problema. Nagkaroon ka ba ng maling desisyon sa pera? Nagpabaya ka ba sa iyong trabaho? Pinabayaan mo ba ang iyong kalusugan? Ang pag-ako ng responsibilidad ay hindi pagbuntong hininga. Ito ay pagkuha ng kontrol.
Kapag inako mo ang iyong bahagi, nagiging posible ang solusyon. Hindi ka na biktima. Ikaw na ang may kakayahang baguhin ang sitwasyon. Kaya't isulat ang mga bagay na alam mong nagawa mo na nag-ambag sa iyong mga problema. Hindi para pahirapan ang iyong sarili, kundi para maging malinaw kung ano ang kailangan mong baguhin. Ito ang isang malalim na punto na hindi gaanong tinatalakay. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula kapag huminto ka sa pagiging biktima. Hindi ka nakatadhana para sa paghihirap na ito. Ikaw ay nilikha para sa pagiging masagana at malaya. At ang pag-ako ng iyong responsibilidad ay ang susi para buksan ang pintuan ng kalayaan na iyon. At pangatlong hakbang, konsistenteng pagpupuri at pagtitiwala. Si Yunus ay hindi nanalangin minsan lang. Paulit-ulit siyang nanalangin habang nasa loob ng balyena. Ang panalangin ito ay kailangan mong gawing bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. Ulitin ito ng maraming beses sa isang araw, hindi lang sa oras ng problema. Gawin itong isang mantra, isang pahayag ng iyong pananampalataya. Habang ginagawa mo ito, magsimulang magtiwala na mayroong plano para sa iyo. Ang balyena ay hindi nagtagal. Si Yunus ay iniluwa sa dalampasigan, ligtas at malaya. At ang Diyos ay nagbigay sa kanya ng panibagong pagkakataon. Ganito rin ang mangyayari sa iyo. Ang Diyos ay may paraan. Kapag ikaw ay nagpakumbaba, nagtiwala, at kumilos ayon sa kanyang gabay, ang mga pinto ay magbubukas. Maaaring hindi ito sa paraang inaasahan mo. Maaaring hindi ka biglang manalo sa loto. Pero ang mga solusyon ay darating. Isang bagong pagkakataon sa trabaho. Isang paraan upang mabayaran ang iyong utang. Isang hindi inaasahang tulong. Kailangan mo lang maniwala at maging bukas. Medyo paos tayo dito bago natin ilalim pa ang pagtalakay sa mga praktikal na pamamaraan. Ibahagi mo sa comment section kung saan ka nanonood at kung ang mensaheng ito ay pumupukaw sa puso mo. Malaking tulong ito para maunawaan ko ang ating pamilya dito at makalikha pa ng mas maraming nagpapabagong nilalaman. Ang iyong tugon ay nagpapakita sa akin na may mga puso tayong binibigyan ng pag-asa. Okay, ipagpatuloy natin. Ang paglabas mula sa utang at problema ay hindi lang puro panalangin. Kailangan din itong samahan ng aksyon. At ito ang kung saan ang maraming tao ay nagkakamali.
Nanalangin sila pero wala silang ginagawang iba. Ang kwento ni NabiYunus ay nagpakita na kahit pagkatapos siyang iluwa ng balyena, kinailangan pa rin niyang bumalik sa kanyang misyon. Kailangan niyang kumilos. Kaya't kasama ng panalangin, narito ang mga susunod na aksyon na kailangan mong gawin, na inspirasyon din ng kanyang kwento. Una, surrender at magtiwala, pero magplano. Kapag nasabi mo na ang Doa Nabi Yunus ng may buong puso, isuko mo ang kontrol sa Diyos, pero huwag kang maging passive. Magplano. Isulat ang iyong mga utang. Alamin kung magkano ang kailangan mong bayaran. Gumawa ng budget. Maghanap ng mga paraan para makatipid at kumita ng dagdag. Ito ang iyong ipagbalik sa misyon. Kung si Yunus ay tumunganga lang pagkatapos siyang iluwa, wala ring nangyari. Kung ikaw ay nanalangin pero hindi kumikilos, wala ring mangyayari. Ang Diyos ay kumikilos sa pamamagitan ng ating mga pagsisikap. Pangalawa, magpakumbaba na humingi ng tulong. Si Yunus ay naging mapagkumbaba sa kanyang panalangin. Minsan, kailangan din nating magpakumbaba at humingi ng tulong sa mga tao. Mahiya ka ba na sabihin sa iyong pamilya o kaibigan ang iyong sitwasyon? Takot ka bang humingi ng payo sa isang financial advisor? Minsan, ang Diyos ay sumasagot sa ating mga panalangin sa pamamagitan ng mga tao sa ating paligid. Huwag mong isipin na ikaw ay mahina kung humihingi ka ng tulong. Sa katunayan, ito ay tanda ng katalinuhan at lakas. Pangatlo, maging mapagpasalamat sa bawat maliit na pag-unlad. Matapos iluwa si Yunus, binigyan siya ng Diyos ng isang halaman para protektahan siya mula sa init ng araw. Isang maliit na bagay pero isang biyaya. Sa iyong paglalakbay mula sa utang at problema, bawat maliit na pag-unlad ay isang biyaya. Ang pagbayad ng maliit na bahagi ng utang, ang pagtanggap ng isang maliit na kita, ang isang araw na hindi ka nag-alala, dapat mong ipagpasalamat iyan. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng pintuan para sa mas marami pang biyaya. Ito ang nagpapataas ng iyong serotonin, ang hormone ng kaligayahan, at nagpapababa ng cortisol, ang stress hormone. Kapag masaya ka, mas malinaw ang iyong pag-isip. Ang kwento ni NabiYunus ay tungkol sa isang tao na nakaranas ng pinakamalaking kabiguan, ngunit sa huli, nakaranas din ng pinakadakilang pagliligtas. Ang iyong kwento ay hindi naiiba. Maaaring hindi ka nilamon ng isang balyena, ngunit ang pakiramdam ng pagiging nakakulong ng utang at mga problema ay halos pareho. Ang mabuting balita ay, ang kapangyarihan upang makalaya ay nasa loob mo, at ito ay pinapalakas ng panalangin ni NabiYunus. Sabi nga, ang iyong potensyal ay mas malaki kaysa sa iniisip mo.
Ikaw ay nilikha para sa isang layunin, at ang layuning iyan ay hindi ang maging alipin ng utang o ng mga problema. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito. Sa katunayan, ang pinakamahusay sa iyo ay darating pa, at ang kalayaan na hinahangad mo ay abot kamay. Kailangan mo lang ng pananampalataya, ng tamang panalangin, at ng determinasyon na kumilos. Ngayon, bago tayo magwakas sa isang napaka-powerful na panalangin, gusto kong bigyan ka ng isang panghuling insight. Ang Diyos ay hindi nagliligtas sa mga hindi karapat-dapat. Nagliligtas siya sa mga taong handa para sa pagliligtas. Handa ka bang baguhin ang iyong isip? Handa ka bang baguhin ang iyong mga aksyon? Handa ka bang maniwala na mayroong higit pa sa iyong kasalukuyang sitwasyon? Ang Diyos ay hindi pumipili ng mga taong may kakayahan. Ginagawa niyang may kakayahan ang kanyang pinili. At pinipili niya ang mga taong may pananampalataya. Kaya't habang tayo ay nagtatapos, tandaan mo, hawak mo ang susi sa iyong kalayaan. Ang panalangin ni NabiYunus ay higit pa sa mga salita. Ito ay isang mindset, isang pagkilala, isang pag-amin, at isang pahayag ng pananampalataya. Gamitin ito. Gawin itong bahagi ng iyong buhay. At panoorin mo kung paano unti-unting luluwa ang balyena ng iyong mga problema at utang, at ilalabas ka sa dalampasigan ng kapayapaan at kasaganaan. Ngayon, sama-sama nating manalangin, ng buong puso at kaluluwa, ang panalangin nagpabago sa kapalaran ni NabiYunus, at magpapabago rin sa iyo. Mahabagin at makapangyarihang Diyos, aming Ama sa Langit, nagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo ngayong araw, bitbit ang aming mga pasanin, ang bigat ng aming mga utang, at ang lungkot ng aming mga problema. Kinikilala namin Ikaw, O Diyos, bilang ang tanging may kapangyarihan, ang tanging tagapagligtas, ang tanging makakagawa ng imposible. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Walang Diyos maliban sa iyo, O Panginoon. Luwalhati sa iyo, sa iyong kadakilaan at walang hanggang kapangyarihan. Pinupuri ka namin sa gitna ng aming mga pagsubok, dahil alam naming Ikaw ay higit sa lahat ng aming mga problema. Sa aming mga pagkakamali, sa aming mga maling desisyon, sa aming mga pagdududa, nagpapakumbaba kaming nag-aamin na kami ay kabilang sa mga nagkasala. Humihingi kami ng tawad at ng iyong gabay. O Diyos, tulad ng pagliligtas mo kay NabiYunus mula sa tiyan ng balyena, iligtas mo rin kami mula sa aming mga balyena ng utang, ng pagkabalisa, ng sakit, at ng kawalan ng pag-asa. Buksan mo ang mga pintuan ng kasaganaan na sarado sa amin.
Magbigay ka ng mga paraan kung saan kami ay makakabayad sa aming mga utang at makakaranas ng pinansyal na kalayaan. Bigyan mo kami ng lakas na humarap sa aming mga problema ng may pananampalataya at ng karunungan upang gumawa ng tamang mga desisyon. Punuan mo kami ng pag-asa, ng kapayapaan, at ng isang puso na nagtitiwala sa iyong plano. Alisin mo ang takot at pagdududa at palitan ng matibay na pananampalataya. Naway ang aming bawat hakbang ay gabayan mo, at ang aming bawat pagsisikap ay basbasan mo. Tulungan mo kaming maging mga instrumento ng iyong biyaya at pagpapala sa iba. Sa pangalan mo, O Diyos, kami ay nagtitiwala at umaasa. Amen. Sana'y ang mensaheng ito ay nagbigay sa iyo ng bagong pag-asa at pananaw. Hindi nagtatapos dito ang iyong kwento ng pagbabago. Nagsisimula pa lang. Kung nakakuha ka ng halaga mula sa video na ito, pakiusap, huwag kalimutang i-like ito, mag-subscribe sa channel na ito, at pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa aming mga bagong nilalaman na nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon. Malaki ang maitutulong niyan sa pagpapalaganap ng mensaheng ito sa mas marami pang nangangailangan. At tandaan, ang iyong pinakamagandang buhay ay naghihintay sa iyo. Magpatuloy ka. Manalig ka. At kumilos ka. Magkita-kita tayo sa susunod nating video kung saan tatalakayin natin ang tatlong sikreto para sa walang humpay na kasaganaan. Hanggang sa muli, manatili kang may pag-asa at matatag.